Huwag kang matakot. Ano ba ang mga kinatatakutan natin sa buhay? Mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay araw ng Huwebes, nasa ika-22 araw na tayo sa buwan ng Agosto, 2024. Sa ating patuloy na pagninilay, pakinggan natin ang mga mabubuting aral na gustong ipaabot sa atin ng ating mga pagbasa, lalong-lalo na ng ating Ebanghelyo. Sa araw na ito, ang ating pagbasa ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 26 hanggang 38. Dito isinalaysay ni San Lucas kung paano at sa paanong paraan na iparating ang napakagandang balita mula sa Diyos sa isang babae na nangangalang Maria sa pamamagitan ng kanyang mensahero na si Anghel Gabriel. Si Maria, alam natin na sa kanyang kahinaan bilang tao, pinili siya ng Diyos na maging karapat-dapat na maging ina ng kanyang nag-iisang anak. Kaya nang maibalita ng anghel ang mabuting balita sa babaeng ito, ang sagot ni Maria, paano? At ako ay isang dalaga. Sabi ng anghel, huwag kang matakot, Maria. Kinalulugdan ka ng Panginoon. At dahil doon, buong tiwalang inialay ni Maria ang kanyang sarili at natupad ang napakalaking balita na ang Panginoon, na ang Diyos ay nagkatawang tao sa pamamagitan ng napakabuti babae na walang iba kundi si Maria. Bakit ba natakot si Maria? Dahil alam ni Maria ang pwedeng makahihinatnan ng kanyang pag-oo sa mensahe. Una, siya ay dalaga, walang asawa, at imposible sa isang babae na walang asawa na mabuntis at magkaroon ito ng malaking problema, imoralidad sa komunidad ng mga Hudyo. Posibleng ikapapahamak niya ito. Dahil sinabihan siya ng anghel na huwag matakot, ibinigay niya ang kanyang buong tiwala. Mga kapatid, sa ating buhay, maraming mga pagsubok, marami tayong mga karanasan na minsan nagdala ito ng takot. At ano ba ang ating ginawa? Kung alam natin na nasa kabutihan tayo, para sa akin, walang dahilan upang tayo ay matakot. Kung alam natin na ang Panginoon ay nasa sa atin, sino pa ang maging kalaban natin?
Sana, mga kapatid, na magsikap tayo palagi na maging mabuti, na magkaroon ng panindigan, na buong tapang natin na ito ay maipahayag. Dahil alam natin na kaisa natin ang Panginoon sa isang misyon na maipahayag ang kabutihang ito sa ating makakaya. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging masigasig palagi at magkaroon ng panindigan alang-alang sa mabuting balita na iyong ipinahayag. Amen.